Doctor Vitto, bakit po ba importanteng nagpapatest po tayo ng ating triglyceride? Minsan kasi hindi kasi alam ito ng mga pasyente, basta na lamang po nagpaparequest nito na wala pong konsulta. Kaya pakinggan po mabuti ang ating tips na to. Alam niyo po ba kapag tumataas ang ating triglyceride sa ating dugo, ito po ay nagko-cause ng paninigas o pag-harden ng ating mga arteries, ng ating mga ugat, kung saan possible din pong kumapal ang ating mga ugat sa pagdevelop po ng atherosclerosis. Pag nagkaroon po tayo ng pagtigas ng ating ugat or hardening, ito po ay pwede mag-contribute sa isang mga sakit kagaya po ng stroke. Alam ko pong ayaw nyo ma-stroke. Pangalawa po is magkaroon kayo ng heart attack. Bigla ang atake sa puso dahil taksil na sakit yan at iba't ibang mga sakit sa puso na may malubhang komplikasyon. Pwede rin po itong pagmulan po ng inflamasyon sa ating pancreas na ating tawag na acute pancreatitis. Maaari din po siyang sign ng ibang mga karamdaman maliban po sa stroke, yung mga obesity, pagtaba. Mapapansin din po natin na maaari po tayo magkaroon ng pagtaas ng ating presyon pag lumalampas tayo ng one forty over ninety ng dalawang beses o magkaroon po tayo ng diabetes. Ayaw natin yan, especially kapag lumalampas ang iyong fasting blood sugar of more than one hundred twenty-six milligrams per deciliter. Pagkakaroon po ng obesity, pagtaba, at komplikasyon sa puso. Maaari din po ito maging sign na bumababa po ang iyong thyroid hormone kapag ikaw po ay may sakit po na o karamdamang hypothyroidism. At kung ikaw po ay may mga iniinom na gamot, alam niyo po ba kapag marami na kayo iniinom na gamot, napaka-importante pong nai-include ang pagtetest ng triglyceride. At maaari po kasing side effect lamang ito ng mga gamot na iyong iniinom. Number one, diuretics. Yung mga pampaihi po ito kapag ikaw ay nagmamanas o nahihirapang huminga dahil po sa paglaki ng puso. Pangalawa kapatid, yung mga pasyenteng o mga kababaihang umiinom ng pills, yung mga estrogen and progestin. Napaka-importanteng kahit tatlong buwan, anim na buwan, natetest po ang inyong triglycerides para sa mga babaeng mahilig uminom ng pills. Pangatlo, yung mga retinoids. Pang-apat, yung mga steroids, yung mga ginagamit po sa mga may rayuma, sa mga may hika at malubhang karamdaman. Sunod kapatid, ito pong beta blockers, yung mga pasyente natin may mga sakit sa puso or high blood na umiinom po ng mga dulo ng mga lol. Example, atenolol, metoprolol, yan. So, kailangan po nagpapatest tayo ng serum triglyceride on a regular basis base po sa rekomendasyon ng ating doktor.
Yung mga pasyenteng umiinom ng immunosuppressants o yung mga H I V medications, especially kung meron kayong ganitong karamdaman, napaka-importante pong pinapatest ito ng ating mga doktor at ito po ay malamang na nire-recommend po sa inyo. Kaya ngayon, alam niyo na kung bakit po napaka-importanteng tinetest ang triglyceride. Nawa po'y maibahagi niyo po ito sa ating mga kababayan. Ito po si Doctor Vitto ang nagbibigay sa inyo ng libreng payong medikal. Mapagpalang araw sa ating lahat.